Marami sa ngayon ang nakapansin na tila ginagaya raw di umano ni Ja Morant si Blake Griffin na hindi na nagdadunk. Nung nasa Pistons si Blake Griffin, mga idol, marami ang nakapansin na hindi na siya gumagawa ng dunk. Mayroong mga pagkakataon na walang bantay, bukas na bukas, imbis na i-dunk, nilay up pa nga ni Blake Griffin. Marami ang nakapansin ito dahil itong si Blake Griffin ay isang dunker. Subalit ayon mismo kay Blake Griffin, sinabi niya na siya'y naiinis sa naratibong ito na hindi naman daw niya talaga sinasadya. Sadyang maliit lang yung mga larong nilaro niya para sa Pistons at nagkataon lang na hindi siya nagdunk. Siguro mayroong pagkakalintulad yan kay Ja Morant na ayaw niya nang magdunk, mga idol. Pero yung kay Ja Morant naman kasi ay sinabi niya mismo na hindi na siya magdadunk dahil kanyang pinoprotektahan yung kanyang sarili. Dahil ayon pa nga mismo sa kanya, mayroong mga pagkakataon na nagdadunk siya, natatamaan siya pero hindi naman tinatawagan ng foul yung nakatama sa kanya. At sa kanyang mga bagsak ay nasasaktan pa nga siya at minsan iyon ho'y nagre-resulta pa sa isang injury na siyang nagpapatagal sa kanya. Kaya sa ngayon mga idol, playing safe lang muna itong si Ja Morant. Ang pagkakaiba lang naman nung si Blake Griffin sa Pistons ay hindi na siya ganong effective at hindi na siya nasa kanyang kapanahunan o prime. Samantalang si Ja Morant naman ay nasa prime niya, nasa tuktok mga idol. Sa madaling salita, nag-iingat lang talaga itong si Ja Morant. Ayaw niyang masaktan, gusto niya lang maglaro. Pero syempre mga idol, marami talaga ang maninibago rito sapagkat hindi kumpleto ang isang Ja Morant kung walang dunk. At kaya mag-a-adjust din ang mga fans dito. Sa ibang mga balita naman, heto na ang nakapreparang offer ng Los Angeles Lakers para kay Jonas Valanciunas ng Washington Wizards. Naunang nakuha nga ho ng Wizards itong sa Valanciunas via free agency. Pero ngayon hindi na ito kailangan sa kanilang kupunan sapagkat meron silang batang si Alex Sarr na kanilang pagfo-focusan. Ayon sa impormasyon galing kay Michael Scotto mga idol, isang NBA analyst at eksperto, ang Lakers ay handang mag-offer ng isang Gabe Vincent at dalawang second round picks para kay Valanciunas. Maganda yan, isang shooter si Gabe Vincent at meron ka pang dalawang second round picks na magagamit mismo sa NBA draft. Kaso, ang malaking katanungan dito ay kung papayag ba itong Wizards sa kanilang matatanggap. Siguro kung magaling itong si Vincent, why not? Subalit, meron mga pagkakataon na puro cardio, puro takbo lang itong si Vincent mga idol at siguradong red flag yan para sa Wizards. Sa kabilang banda, kung sakaling ito'y matutuloy, aba, isang flexible big man ang makukuha rito ng Lakers at makakapaglaro na si Anthony Davis sa posisyong forward na gustong-gusto niya.
Samantala, off the book itong si Brandon Ingram para sa Golden State Warriors. Subalit marami pa rin ang tumutulak sa kanya sa Golden State, mga idol, para tulungan itong Warriors. Si Ingram ay isang star player, kabilang siya sa mga bida man sa Pelicans. Kung siya'y pupunta sa Golden State Warriors, aba kinakailangan niyang mag-adjust big time. Yung kanyang adjustment ay mala Andrew Wiggins bilang isang franchise player o isang pangalawang option. Ngayon sa Golden State Warriors, magiging pangatlong option na lamang siya. Subalit ang maganda lang dito ay hindi na mabibigatan sa opensa si Ingram sapagkat mayroon kang Andrew Wiggins, mayroon kang Stephen Curry, mayroon kang Buddy Hield, mayroon kang Draymond Green. Kung baga gagawin niya lang kung ano ang ipapagawa ni Coach Steve Kerr sa kanya at okay na yun. Si Stephen Curry na ang bahala. Pwede rin naman na maging second option siya sapagkat wala pa namang nakukuhang pangalawang star player ang Golden State Warriors. Ano? Kung sakaling ito'y matutuloy, aba marami ng armas ang Golden State Warriors. Kung wala si Stephen Curry, nandyan si Ingram, tatao sa kanya. Para sa inyo mga idol, ano sa palagay ninyo? I-comment lang yan sa comment section. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fastbreak balita. And as always, thank you for watching.